Sa bawat sulok ng kanilang bahay, ramdam ang bigat ng katahimikan. Minsan puno ito ng tawanan. Pero ngayon, ng mga buntong hininga.
Baka bukas may himala.
Nanay, darating pa kaya si Tatay na may trabaho?
Anak, darating din yon. Manalangin lang tayo.
Araw-araw, naglalakad si Tatay Roberto, bitbit ang pag-asa. Pero sa bawat pintong kanyang kinakatok, pasensya na lang ang kanyang naririnig.
Panginoon, pagod na po ako. Pero kung may dahilan ang lahat ng ito, tulungan niyo akong makita.
Roberto, naghahanap ng manggagawa sa barangay, bubong ng eskwelahan daw. Kailangan nila bukas ng maaga.
Salamat, Turing, hindi ko to palalampasin.
Ikaw ba si Roberto de la Cruz? Ang sipag mo ah, may kailangan kaming maintenance worker sa munisipyo. Interesado ka ba?
Opo sir, maraming salamat po. Mga anak, may trabaho na si tatay.
Hindi na para sa ilaw to, kundi para sa pasasalamat.
At sa kandilang iyon, muling nagningning ang liwanag sa kanilang tahanan, hindi lang sa dilim, kundi sa kanilang mga puso.
Ang himala dumarating sa tamang oras kapag handa na ulit tayong maniwala.